November twenty, twenty twenty-three, ngayong araw na to mga kainags, ano, araw ng Monday. Nako, kung napapansin nyo, wala pa ring snow, o di ba? Wala pa ring snow dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Ayan, pero uh, balita ko sa Calgary, ano, nag-snow na raw. Yan. <laughs> So anyway mga kainags, ano, uh, nandito tayo ngayon sa Canada, Edmonton, Alberta, Canada. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano. Tatanggalin ko muna yung ano ko, ah, yung aking uh, uh, sunglasses para para naman masilayan yung aking kagwapuhan. Yan. <laughs> Kasing yabang ng sikat ng araw ang kayabangan ng inyong lingkod mga kainags, ano. Pati yung aso sa likuran natin ay nabubwisit sa akin dahil sa aking mga sinabi. Yan. <laughs> So by the way mga kainags, ano, good vibes lang tayo. Yan. At nasa harapan yung muli ang maasim pa, malakas ang dating at mayabang na si Inags. Yan. <laughs> Pambihira. So good vibes lang tayo mga kainags, ano. Yan, good vibes lang tayo. By the way, shout out nga pala kay ano, no, kay Portia Dagundon. Yan. Kasi meron siyang comment, kasi na, kung naalala nyo, uh, nagtatanong ako dati, no, para do, ano, ano ba yung mangyayari doon sa mga hindi nagbabayad ng utang. Halimbawa, marami kang utang tapos eh pinabayaan mo yung utang mo, hindi mo siya hindi mo siya binayaran. Yan. So nag-comment siya at maraming maraming salamat. Ngayon alam ko na kung anong mangyayari, ano. So yung message niya kasi sabi niya eh parang ano, no, uh, ibablock ka raw. Ganyan. So don't mess up with the government. Yan, kumbaga parang magha-hire ng uh, maniningil sa iyo yung gobyerno, tapos uh, ibabawas nila sa sweldo mo. Yun. Nga pala, maraming maraming salamat sa panonood ah, doon sa isa nating yung previous vlog natin na bankruptcy. Yan, di ba? So hindi naman lahat ng nag-o-overtime is pinapambayad sa mga luho na mga utang. Hindi naman lahat, ano. Yan, so ito, meron naman tayong ibang mga kababayan na kaya sila nag-o-overtime. Kaya sila nag-hard work, overtime, minsan hindi na natutulog sa bahay nila. More of the time ay nasa labas ng bahay, nasa trabaho. Kasi ano, mag-isa lang silang nagtatrabaho sa family nila. Let example, uh, yung asawa niya, Tsaka siya, merong maliliit na mga bata, which is kailangang merong mag-asikaso sa loob ng bahay, which is kailangang mag-alaga sa loob ng bahay. So syempre, si asawa, si misis or si mister, hindi yan muna magtatrabaho kasi nga kailangan niyang asikasuhin yung maliliit na mga anak nila. Kaya yung isa, yung isang partner, si misis or si mister, ay kailangang mag-step up para magtrabaho. Yan. So kailangan niya mag-overtime na mag-overtime kasi para mapunan yung mga tustusin sa bahay ng family. Yan. Hindi pambayad ng utang. So may mga ganong senaryo, no? So hindi lahat ng mga nag-overtime ay para lang pambayad ng luho. So may mga nag-overtime kasi kailangan, kailangan nila kasi sila lang yung nagtatrabaho sa family nila. Yun, magandang ano yun, actually magandang overtime yung ganon. Kaya ka nag-overtime para sa family, gastusin. Hindi ka nag-overtime para ipambayad sa mga sabay-sabay na binili nating mga luho. Magkaiba yun mga kainags, ano? Yan. So meron namang iba, ah, katulad ng temporary foreign contract worker. Yan. Mas maganda yun talagang lagi kang trabaho ng trabaho. Overtime ka ng overtime. Kasi nga, temporary foreign contract worker ka, ang talagang ipinunta mo rito ay magtrabaho na magtrabaho para makaipon ka. 'Di ba? Yan, okay na mga overtime yung mga ganyan. Kahit na hindi ka na matulog sa bahay mo. Kung saan ka man nagrerenta, trabaho ka ng trabaho, which is may katuturan kasi kailangan mo mag-ipon. Kasi kaya ka pumunta ng Canada or sa ibang abroad is para makapag-ipon ng pera. Pero dapat syempre, pero syempre dapat pagka trabaho ka ng trabaho bilang temporary foreign contract worker, abay dapat eh, pahalagahan natin yung mga perang kinikita natin. Think twice bago natin gastusin yan sa mga bagay na walang katuturan. Di ba? So temporary foreign contract worker, pag nandito ka sa Canada, huwag tayong makisabay sa, sa iba na mga permanent residents na, Canadian citizens na, na nandito. Mahirap makipagsabayan sa kanila. Especially ang status natin ay temporary foreign contract worker. So yun lang mga kainags, ano? Maraming maraming salamat ulit sa panonood dun sa huling vlog natin. Ano? Thank you. Pati sa mga comment nyo, thank you very much. I appreciate it. Tapos yun na nga, uh, kasi minsan, kaya ako nabanggit ito mga kainags, ano? Yung madalas na pag-overtime natin, wala namang problema ron eh. Walang problema ron. Para sa akin, wala namang problema ron, no? Yung overtime ka na overtime, kahit na hindi ka na tumitira sa bahay mo, madalas nasa trabaho ka na, walang problema, wala tayong problema ron. So ang magiging problema lang talaga natin dito is yung stress. Yung stress, yung anxiety, yung hindi ka na masaya.
Kung ano ang meron ka, di ba? Sabi ko ano nakaraang vlog natin, dapat masaya ka dahil may bago kang sasakyan, may bago kang bahay, malaki. Yung mga gamit mo, materyales puertes, lahat bago. Yung mga damit mo bago, relo mo bago, lahat bago mga kainags, ano? Pero hindi ka masaya, alam mo yun? Kaya nga sabi ko nung nakaraan, masarap mangutang, totoo yun, masarap mangutang. At masarap bilhin or masarap utangin yung mga gusto nating mga bagay-bagay gamit. At masarap suotin yung mga branded, mga mamahaling damit, mga, mga material na bagay, di ba? Kaya lang, mahirap lang talaga ay yung magbayad mga kainags, yun ang mahirap. Kaya nga nung nasabi ko, hindi mo na mamalayan, ang dami mo na palang utang. Yung credit card mo, mga credit cards mo, max na. Hindi ka na makautang. Bukod sa credit cards mo, marami ka pang utang, di ba? So yun, doon na papasok ang problema na sinasabi ko. Yung sinasabi ko na stress mga kainags, ano, yung papasok na yung problema sa pag-o-overtime. Kasi nga kailangan na nating mapunan yung pagbabayad natin sa mga pinagkakautangan natin na sabay-sabay. Doon na papasok yung sinasabi ko. So okay lang mangutang ng isang bagay. Halimbawa, sasakyan lang muna or bahay lang muna. Mas medyo makakaahon-ahon ka, no, mga kainags, ano? So mahirap kasi pag pinagsabay-sabay natin yung mga bahay, sasakyan, mga material na bagay. Pero merong exception dyan, ha? Sinasabi ko, katulad ng sinabi ko, kung malaki naman ang sweldo mo, sobrang laki ng sweldo mo, o tsaka yung income mo malaki, may business ka, yan, pwede yan mga kainags, ano? Ang pinag-uusapan lang natin dito ay yung typical na normal ng buhay nating mga tao dito, syempre. Ang halimbawa, ang sweldo lang natin ay basic or medyo nakakaangat ng konti per hour. Kaya kung napapansin nyo, may mga kasama kayo na pag sinabi ng management, walang overtime ngayong araw na to. Strictly no overtime. Pero napapansin nyo, marami kayong mga kasama, kahit na alam nila na wala nang overtime, nag-i-stay pa rin. Nag-o-overtime pa rin. Which is, doon napapasok yung stress para doon sa mga gusto mag-overtime kahit walang, mag, walang overtime. Kasi, hindi na healthy yun mga kainags, ano? Halimbawa, ikaw, alam mo na walang overtime, pero hindi pwedeng wala kang overtime kasi kukulangin ka sa pambayad doon sa mga pinagsabay-sabay mong mga inutang, 'di ba? So syempre, pag alam mong walang overtime, medyo ma- medyo may stress ka na niyan eh, kasi sasabihin mo sa sarili mo, paano pag nakita ng supervisor ko, ako na nandito pa rin, na nag-o-overtime ako kahit na wala ng overtime. 'Di ba? Medyo may takot na yon, may stress ka na nun. Tapos paano kung Mga kasama ko, malaman nila na dapat umuwi na ako, pero nandito pa rin ako. 'Di ba? Stress yun mga kainags, may stress ka ron. Pero hindi, kailangan mag-overtime talaga ako kahit mga tatlong oras, kahit walang overtime, 'di ba? <laughs> So, hindi ako, hindi ko kayo tinatawanan mga kainags, ano? Natatawa lang ako sa sitwasyon. May parang gano'n na rin, ano? Anyway. So yun ang mga kainags, ano? Hindi na healthy. Kumbaga parang na-stress ka na, pinapagod mo yung sarili mo, tapos uh, dapat eh sa isang araw dapat meron kang limang oras na overtime. So sabihin natin apat na oras na overtime or tatlong oras na overtime. Dapat ganun. Hindi pwedeng kukulangin doon. So stress ka na nun. Hindi na healthy mga kainags, ano? Alam niyo mga kainags, ano? Yung pag-overtime ng isang oras or dalawang oras araw-araw, okay lang yan, eh, no? Okay lang yan eh. Pero siguro pag para sa akin, ano, pag lumampas ka na ng dalawang oras, medyo hindi na healthy yan, especially pag mga ten hours ka na, especially pag ang trabaho natin ay mabigat, physical. Yan, wag natin abusuin ang katawan natin. So, syempre, yung iba naman mga kainags, ano, hindi, hindi porke nag-o-overtime sila ng isang oras or dalawang oras, eh mayroon silang babayarang mga utang. Yung iba naman kasi kaya nag-o-overtime ng uh, isang oras is para, para extra lang, bonus, extra income, or uh, meron silang gustong bilhin. Yan. So hindi lahat nag- ng nag-o-overtime, katulad na nabanggit ko, ay ipinapambayad nila sa utang nila, sa mga luho. Hindi. So may mga nag-overtime na isang oras kasi meron silang gustong bilhin, overtime sila ng dalawang oras kasi meron silang pinaghahandaan, mga ganon. So ang pinag-uusapan natin dito ay yung overtime, mag-overtime ka para ipambayad sa mga luho natin na mga inutang na pinagsabay-sabay natin. Yun ang pinag-uusapan natin mga kainags, ano? At saludo ako dun sa mga tao na nag-overtime, overtime ng overtime, kasi sila lang yung nag-overtime, ay sila lang yung nagtatrabaho sa pamilya nila. Kailangan nila mag-step up dahil si Missus or si Mister nasa bahay nag-aalaga ng mga bata. So saludo ako sa kanila. Saludo ako sa kanila, no? At saka syempre saludo rin ako dun sa mga nag-overtime na mga temporary foreign contract worker kasi gusto nila makapag-ipon. Kasi ganun din ako dati nung contract worker ako, no? Trabaho, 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 trabaho. Yan. Pero sana pag nag-edad na tayo ng edad na edad na tayo, eh dapat eh nakahanda tayo na dapat eh medyo nag uh, ano na tayo ng oras natin. Kasi hindi habang buhay mga kainags malakas tayo, no? Sisingilin din tayo ng katawan natin pagdating ng panahon.
Asan na ba ako? Dead end na to ah. Dead end na to mga kainags ah. Kaya pala napahinto ako. Bihira oh. <laughs> Tapos eh, pag pinatawag ka sa opisina, di ba, kinausap ka ng supervisor mo. Kasi nga eh, walang overtime. Tapos nahuli ka, nag-overtime ka. Di ba sa tanong sa'yo, bakit ka naman nag-overtime? Di ba wala ngang overtime? O di ba, tapos ang sasabihin mo eh, example lang ah, example ah. Eh kasi si, si misis kasi bumili ng ano eh, ng bag, handbag. Nagkakahalaga ng isang libo eh. Yung ano, yung Louis Vuitton. <laughs> Eh kasi sabi niya, mag-overtime daw ako, dapat hindi ako uuwi ng ganitong oras, dapat mag-overtime ako para may pambayad doon sa inutang niyang Louis Vuitton. Kaya napilitan ako mag-overtime eh. So, pasensya na sa susunod. Hindi ko na gagawin isang, isang oras o dalawang oras yung pag-overtime kahit walang oras. Gagawin ko na lang tatlong oras. <laughs> So doon pa lang mga kainags, ano, may stress na doon. Stress na yon, stressful. Tapos uh, syempre, tawid muna tayo, no? Yan. Tapos syempre mga kainags, ano, pagka walang overtime, tapos nagtatrabaho ka pa rin, nag-overtime ka kahit walang overtime, hindi mo napapansin kasi hindi ka na lumilingon sa kaliwa or sa kanan, ano? Hindi ka na lumilingon dyan eh. Kasi alam mo, yung mga kasama mo nakatingin na sa'yo. Na sinasabi na, ba't nandito pa to? Eh wala namang overtime. So hindi ka na tumitingin. 'Di ba? Kumbaga yung eight oras na hindi, walang overtime pa lang, regular hours mo, ang ingay-ingay mo, 'di ba? Ingay-ingay mo, yeah. Pero pagkatapos ng eight oras, overtime na, yung nag-overtime ka na, magugulat na lang yung kasama mo sa trabaho. Nasa likuran ka na lang niya, tahimik ka. <laughs> Sa, sasabihin ng kasama mo, oh, nandyan ka pala sa likuran ko. Hindi ko napansin ah, tahimik mo ngayon ah. Ba't parang bigla kang tumahimik? <laughs> Kasi nga nag-overtime ka kahit walang overtime. <laughs> Pambihira naman. <laughs> Yan. So, minsan nagiging paranoid ka pag nag-uusap yung mga kasama mo, ang feeling mo, ikaw yung pinag-uusapan. Kasi nga, alam mo sa sarili mo, may ginagawa kang isang bagay na hindi dapat. Yung nag-overtime ka kahit walang overtime, di ba? Pambihira. So mga kainags, no, huwag kayong magagalit sa akin, ano, doon sa mga matatamaan doon sa sinabi ko, ano. Huwag kayong magalit. Ano lang to, real talk lang to mga kainags. Yung tapos, ang, ang ano pa nito, sabi nga nila eh, di ba? So yung mga namumroblema na sa pambayad ng utang, especially pag walang overtime mga kainags, ano, meron tayong kasabihan. Magbiro ka na sa lasing, kahit na sa bagong gising, huwag na huwag ka lang magbibiro sa taong walang overtime at nangangailangan ng overtime. At dahil sigurado, nako, makakatikim ka mga kainags, ano.
<laughs> Abira naman, ano. Siyempre, pag walang overtime at marami kang babayaran at dapat bayaran, especially pag marami ng mga sulat na dumarating sa'yo na naniningil sa'yo na kailangan mong bayaran, due date, kung hindi mo babayaran, lalaki ang interest na babayaran mo, ganto, ganto. Masakit sa ulo yun mga kainags. Masisira ang araw mo nun. At kung napapansin nyo, sa trabaho nyo, may mga kasama kayo na parang hindi na ngumingiti. Hindi na ngumingiti talaga. Talagang ang mukha ay ano na, i- seryoso na mga kainags. Alam niyo parang papatay na ng tao. Minsan nakatingin sa inyo, tapos babatiin mo, pre, kumusta? Tapos wala kayong marireceive na, wala kayong marireceive na ano, na, teka muna, wala, tawid muna tayo. Wala kayong marireceive na response, pero nakatingin siya sa'yo. Kasi nakatingin siya sa'yo, pero yung iniisip niya malayo. Nakaganyan siya, oh. Nakatingin siya sa'yo, pero yung iisip niya, yung diwa niya, yung konsentrasyon niya, wala sa inyo. Ang konsentrasyon niya, yung diwa niya, nandoon sa mga kung paano niya mababayaran or kung paano niya didiskartehan para makakuha siya ng pambayad sa mga pagkakautang niya. So napansin niyo ba yan sa mga kasama niyo? Minsan nakatingin ganun. Minsan hindi na ngumingiti. Buong ship hindi na ngumingiti mga kainags, ano? Minsan pag naistorbo mo pa, mainit ang ulo. Mainit ang ulo. Naku. Minsan sasabihin niya, bakit kaya ganun si ano? Wala naman akong ginagawang masama. Nagtanong lang naman ako ah. <laughs> So intindihin nyo na lang mga kainags, ano? Intindihin nyo na lang. Ayan. So yun yung mga sinasabi ko na hindi na healthy. Hindi na healthy. Yan. Pero sabi ko nga, kung, kung malaki naman ang sinisweldo nyo at kaya nyo naman bayaran yung mga pinagsabay-sabay nyo, mga inutang, sasakyan, bahay, bakit hindi, di ba? As long as kaya. Di ba? Yan. <sighs> Saan ba tayo? Dito muna tayo. Para layo na narating ko ah. Kailangan ko ng washroom mga kainags, ano, dahil ako'y nawiwiwi. <laughs> Ang bihira. Pero kung napapansin nyo mga kainags, ang ganda pa rin ng panahon natin, ano? Wow, beautiful day. Wow. Tapos kung napapansin nyo mga kainags, ano, may mga kasama kayo sa trabaho na tuwing magbe-break kayo, magla-lunch break kayo, or basta magbe-break kayo, kainan, ang ginagawa niya, lagi siyang sumasabay sa inyo para manghingi ng pagkain. So, magtataka, magtataka kayo ngayon sa kanya, bakit laging nanghihingi ng pagkain to araw-araw? Napapansin namin parang walang dalang pagkain. At napapansin namin araw-araw, tuwing magbe-break kami, laging kasama namin. Tapos pag nagbe-break kami, halimbawa, lima kayo, hihingi siya ng, uh, sabihin natin na uh, one-fourth na pagkain sa isa, one-fourth na pagkain sa isa, one-fourth na pagkain sa isa, at one-fourth na pagkain sa isa. So ibig sabihin, mas marami pa siyang kinakain kaysa dun sa apat niyang kasama.
<laughs> Dahil humihingi nga siya, no, ng pagkain. So napapansin, napapansin niyo, bakit hingi ng hingi ng pagkain to, eh ang lakas-lakas mag-overtime nito. Ang yaman nitong tao na to kasi brand new yung sasakyan. Malaki yung bahay. Magaganda yung mga gamit. Bakit? To, napapansin namin pag nagbe-break kami, laging nanghihingi, walang dalang pagkain. Ba't laging parang umaasa sa amin? Pambi. <laughs> So kasi yung iba mga kainags, uh, yung iba, kasi nga maraming utang, tinitipid nila yung sarili nila. Sinasabi nila na, ah, mahal, huwag ka munang bumili ng grocery natin ngayon ha. Kasi para maka, makaano tayo, makapandagdag tayo dun sa mga babayarin natin sa utang. Ang gagawin ko na lang, makikisabay na lang ako sa mga kasama ko sa trabaho at manghihingi na lang ako ng pagkain sa kanila. O at minsan makikisabay pa ako sa, sa ano sa ano sa kanila, sa sasakyan para makatipid na rin tayo sa gasolina. Yun. Mga ganun mga kainags, na-encounter nyo na ba yun? Meron yan. Meron yan mga kainags, ano? Mga ganun senaryo. Tapos uh, yung iba pa nga, nabanggit ko rin ano, uh, yung iba kasi pagka talagang hindi na kinayang bayaran yung utang katulad ng sasakyan, wala na, hahatakin na ng bangko yan mga kainags, ano? Hahatakin na ng bangko yan. Marami nangyari dito niyan. Hindi lang naman siguro dito sa Canada, no? Kahit sa buong mundo. Pag hindi mo na nabayaran yung sasakyan mo, hahatakin na yan ng bangko. Wala na. Wala na. Kaya mahirap umasa sa overtime mga kainags, ano? Okay lang yung mag-overtime ka isang oras, katulad ng sinabi ko, no? Isang oras, pero hindi pambayad sa luho. Kumbaga yun ay para sa mga gusto mong bilhin, pinag-iipunan mo. Yan. Kasi nga, katulad ng nabanggit ko sa vlog natin, yung previous vlog natin, pagka inaasa mo sa overtime, yung mga luho na gusto mong bilhin, paano nga kung wala ng overtime? Doon na papasok ang problema, doon na papasok ang stress. Hindi na healthy. Doon na papasok ang laging mainitin ng ulo mo, 'di ba? Mainit na lagi ang ulo mo. Konting biro lang sa'yo, magagalit ka na. 'Di ba? <laughs> Ang bihira naman ano. So yun mga kainags, totoo yan. Hindi ako nangungutya mga kainags, ano? Hindi ako nangungutya, hindi ko tinatawanan kayo. Natatawa lang ako doon sa mga consequence na nangyayari at mga nakikita ko talaga. Totoo talagang nangyari yan. Yung mga wala pang ideas. Naku, katulad nga ng sabi ko sa inyo mga kainags, ano, dito sa Canada, napakadaling maghanap ng trabaho rito. Pantay-pantay dito kahit na anong klaseng trabaho mo, kahit nagtatrabaho ka sa McDonald's, janitor ka, pantay-pantay dito, pare-pareho, hindi nagkakalayo ang sweldo. Kaya lang, sabi nga nila, minsan kasi pagka uh, yung mga wala pang ideas, no, dito sa Canada, no? Example natin Canada, walang idea sa Canada. Ang alam lang natin, madaling maghanap ng trabaho rito, walang diskriminasyon sa mga edad, mga age, kahit na ilang taon ka, basta malakas ka magtrabaho, kaya mo yung trabaho mo. Wala na mga N B I clearance dito, wala na mga doktor-doktor clearance dito, wala nang cheche bureche bureche rito, basta kaya mo. Bukas, simula ka na bukas, yan. So, minsan pagka na, naiisip natin na gano'n, napakadaling maghanap ng trabaho rito.
Mangungutang ako na mangungutang na mangungutang. Kasi marami naman akong mapapasukan trabaho dyan eh. Pagkatapos ko dito sa isang kumpanya, magpapahinga lang ako ng isang oras, babiyahe lang ako. Papasok na naman ako sa isang kumpanya. Pagkatapos, papasok na naman ako sa isang kumpanya. Kumbaga sa araw eh, tatlong kumpanya ang pinapasukan mo. O sabihin natin, dalawa lang. Pero mga kainags, ano? Hindi lang naman isang araw, hindi lang naman isang buwan mong gagawin yun, yung pagpasok ng tatlo sa tatlong kumpanya. Abay, sabihin natin ang sasakyan, sasakyan lang ha, seven years, o sabihin natin five years. Tapos sinabay mo pa sa bahay mo na twenty-five years. Naku mga kainags, seven years, seven years mong gagawin yun, twenty-five years mong gagawin yun. Eh buti sana kung malakas ka pa. Ang bihira, habang tumatanda tayo, <laughs> hindi tayo lumalakas, tumatanda na tayo, humihina tayo mga kainags, ano. Baka hindi tayo umabot sa finish line pagka inabuso natin ang ating katawan. So pasensya na kayo mga kainags, no? Baka ang dating ko mayabang, no? Ang dating ko naiinggit ako dahil yun ang nagiging topic ko. So hindi mga kainags, ano? Sabi ko nga nung nakaraang vlog natin, kung ako'y naiinggit, abay, nandito na rin lang ako sa Canada, especially ngayon pa, no? Ah, sigurado malaki ang i-offer sa akin ng bangko. Kasi nga syempre sa yung inaalagaan nating credit history. Tsaka matagal na rin tayo dito sa Canada, 'di ba? Magandang credit history natin, kaya nga ang yabang ko eh, magsalita eh, 'di ba? <laughs> Yun. So mga kainags, ano? Kaya ko ring mangutang ng malaking bahay, brand new bahay, kaya ko rin bumili o mangutang ng mga sasakyang bago. Sabi ko nga nung nakaraang vlog ko, pero hindi ko gagawin yan kasi alam ko yung magiging consequence. Alam ko yung mangyayari at ayokong mangyari yun. Masaya na ako sa buhay ko kung ano man ang meron ako ngayon. Lumang bahay, lumang sasakyan, lumang mga kagamitan, pero masaya ako, nakakatulog ako sa gabi. Wala akong anxiety, masaya ako, lagi ako nakatawa. Kung napapansin nyo, para sa akin, yan ang tunay na kaligayahan. Yung masaya ka araw-araw sa pagising mo, masarap ang tulog mo. Para sa akin, yan ang masaya. Yan. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin na ito. Magkita tayo sa sunod na vlog. Hanggang sa muli.